Hello, good day mga lods. Hey mga lodi, dito ulit tayo sa ginagawa natin. Bali, uh, naglalagay na tayo. Nakakita nyo, may wall na dito sa ano ginagawa natin yan. Eto, nas, nandito tayo sa master's bedroom. May wall na dyan. Mayroon ng mga layout ng pinto. Tatlong pinto, tatlong kwarto mga lods. Then yung C R ito. So, lagyan na rin natin na ano yan, ng uh, utility para sa switch. Then pangat natin. So, inihanda na natin yung mga piping. Then after, hilaan na rin natin na ano yan, ng wire. Ay mga lods, so tanghalian na. Uh, nag-uwi na yung mga mason mga lods. Bali, pinorma ko na muna yung ano, sinimento ko para mamaya ay matigas na yan. Ayan mga lodi. So, uh, sa layout is, makikita nyo dun sa mga pinto katulad nito, ang wall nito dito mga lods. Dito ang wall niyan. Then ito yung pinto. So, may wall dyan. Doon nyo, doon ang gawi ng ano, ng door mga lods. Doon ang gawi ng door. Kaya na dito yung switch natin. Ayan mga lods. Ito yung switch natin, kaya dito lang switch natin. So, C R ganun din mga lodi. So, kung nasan yung pinakang wall, doon ang gawi ng door. So, kaya ang switch natin nandito sa opposite. Then, pagpasok mo dun sa room, sa, uh, dito sa dalawang room na to, ang wall niya is dito sa side na to mga lods. Ayan, makita niyo yan. Diyan ang pinakang wall niya, papunta doon. So, maghahati yung two and three dito sa, sa space na to mga lods. So, nandito ang wall, nandito yung gawi ng door mga lodi. So, opposite ang, ang switch. Dito ang switch mga lods. Sa other side, ganun din. Kung nandito yung wall, dito ang gawi ng door, opposite, dito yung, uh, yung switch mga lods. So, dito, magkakaroon tayo ng switch dito para sa room. Then, ibaback to back na lang natin yan dito sa side na to mga lods. Para dito naman sa pinakang ano nila, parang living area dito sa ano, sa taas. So, ito yung magiging switch niyan para dito sa ilaw na dalawa mga lods. And ilaw dun sa labas, and ilaw dun sa poste ng balkonahe. May isang ilaw dun sa ano, dun sa corner na yun mga lods. So, tatlong ano yan, three gang, isang ilaw doon, isang ilaw dito. Then, dito sa uh, living area, dito sa taas mga lods. So, three gang ilalagay natin dito. Hi mga lodi. So, dun sa mga outlet, uh, share ko na lang yung ano, uh, bali, yung diskarte na ginagawa ko is, yan, sinasabi ko yan. Then, dun sa mga outlet, uh, may outlet tayo sa side na yon. Makita nyo dun sa ano, dito may outlet tayo dyan, yan. Then, dun may outlet dito na isa. Ay mga lodi, may outlet dyan. Yun. Then sa room, dalawa, dalawa ang outlet sa room niya mga lods. So, sa paggawa ng outlet and sa termination ng outlet, may, may two-way na pag-terminate ng mga outlet mga lods, mga convenience outlet. So, uh, yung unang way is yun yung splicing na ginagamit natin mga lods. So, sa splicing, nagpapatakbo tayo ng home run, katulad dito, may home run yan. Papunta doon, then pupunta yan dun sa kabilang side na yon.
Then, pupunta yan dun sa dito, dito sa room. So makikita nyo, may isang pumunta ron, then may isa pumunta rito. So splice tayo doon, then dito splice tayo, then pababa ng outlet. Then pupunta tayo dun sa junction box na yon. Ay hindi, ilaw pala yun. So yung pipe na nandyan na doon is pababa yan, bababa yan. Kasi ang walling nito ay, ang walling nito mga lods ay uh, double-sided wall mga lods. So doon natin ipapasok yung pipe na yan, papunta dun sa dun. So yan yung abang naman papunta dun sa, ayun, sa wall din. Ayan. Wall to wall kasi yan. Then dalawang pipe yan, papunta naman yan dun sa may master's bedroom dun sa side na yon. Ay mga lodi. So yung dalawang way ng pag-terminate nung splicing ng, ng outlet is pwedeng ganun mga lods. So naka-parallel lahat ng outlet, then i-splice natin yan. Uh, kada isang utility is naka-splice dun yung outlet, then takbo dun sa uh, downstream nung home run mga lods. So kung ang home run natin is yun, ang downstream niyan ay outlet dito, then outlet there, then outlet doon. So yun yung pinaka downstream ng home run ng outlet para sa outlet mga lods. Then uh, yung second connection ng outlet is pwedeng gamitin yung sa outlet kasi mga lods is tuhog-tuhog. Yung makikita nyo, dalawang yung tugang na ginagamit normally na ginagamit ng tugang is pwede nyo pagtuhog-tuhogin lang yun. Pwede kayong hindi mag-splice, then pagtutuhog-tuhogin yung outlet mga lods. So the same, same connection ng outlet is parallel connection mga lods. Pero yung downstream nun is tuhog-tuhog lang mga lods. So uh, pwede nyong ituhog yon doon sa unang outlet. Kunyari ito yung outlet na to. Pwede nyo ituhog dyan yung galing ng main papunta dyan, then tuhog-tuhog yan. Then sa pangalawang tuhog nun, is dadalhin nyo yan doon sa pangalawang outlet mga lods. Doon yung outlet. Then dun, itutuhog nyo yun doon, then dadalhin nyo yun doon sa susunod na outlet is dito. Yung susunod na outlet niyan, uh, kung ang kung ang daan niyan is dito sa ilalim din, pwede nyo ituhog ng ano yun mga lods, pwede nyo ituhog doon sa outlet. So tuhog nyo doon, then tuhog nyo doon, then tuhog-tuhog na yun mga lods. Ang mangyayari lang is hindi kayo nag-splice. So doon sa dulo is ibabalik nyo yun doon sa, bali magpapatakbo kayo ng dalawang home run. Isang home run doon sa unang outlet, then isang home run dun sa last outlet mga lods. So yun yung tinatawag na ring connection mga lods. So yun yung outlet ng ring connection na kung magkakaroon ng problema doon sa gitna, kung may mapuputol na linya dyan doon sa parallel niya is mawawala yung receptacle na yun. Doon sa ibang receptacle is hindi mawawala ng kuryente yung mga lods. So kasi nakaring nga, papakita natin sa drawing yung mga lods. So nakaring yung connection, nakaring yung, yung wire. So kahit saan magkaroon ng problema doon is ang power is hindi mawawala mga lodi. So the same din naman sa ano, same din sa splicing mga lods. Kung nagkaroon ng problema yung outlet doon, Yung naka-splice dyan, papunta dito sa kabila is hindi mawawala ng ano yan, hindi mawawala ng power. So, kung ang naging problema lang ng outlet ay nagkaroon lang ng loose or wag lang magkakaroon ng short circuit. So, sa short circuit kasi is automatic, i-break niyo yung ano, yung circuit na yon. So, mag-off yung circuit. So, kung hindi yun mabe-break or kung nagkaroon lang ng sunog, nasunog lang yung outlet, then na, uh, na-disconnect lang. So, yung ibang outlets, gagana pa rin yung mga lods. Gagana pa rin yung mga ibang outlet na yan para dun sa mga downstream ng outlet na yung mga lods. Uh, para sa akin is mas okay yung sa splicing kasi yung point of connection ng mga devices is fully ano siya, fully fully tight mga lods. So naka-splice yun, uh, naka-tape. Then dun sa ring type connection, lahat sila is tuhog. Dun magbabari yun dun sa tuhog yung mga lods. Hindi natin alam kung magiging ano yung pagkakatuhog na yun. Doon pwede magkaroon ng problem dun sa mga point of connection na pinagtuhog-tuhog mga lods. So kung ang outlet nyo is naka-ring, then magkakaroon ng loose is may possible na na yun kasi nga nakatuhog lang, hindi nyo alam kung paano yung pagkakatuhog nun, kung okay yung pagkakatuhog or depende kasi dun sa manufacturing nung, nung outlet na binili nyo mga lods. So dun kayo mag-base lang dun sa pagkakatuhog na yung mga lods. So ako, uh, sa experience ko is ang lagi kong ginagawa, ini-splice ko yung mga lods. Splicing ang lagi kong ginagawang termination para sa mga outlet mga lods. Then share ko lang dun sa sa mga splicing na naka-downstream yung mga outlet mga lods. Naka-downstream means galing ka dun sa simula hanggang dun sa maka, makarating ko dun sa pinakandulo mga lodi. So pwede nyong hatiin yung kung mabibigatan, kung may load na mabigat dun sa mga ano na yun, kung inakala nyo na magkakaroon ng load, hatiin nyo yung home run mga lods. So gawin yung dalawang, hindi man dalawang home run, isang home run lang, pero hatiin nyo yung, yung way ng outlet mga lods. So kung katulad nito, itong bahay na ito mga lods, narito yung um, breaker niya is na dito, main panel. Pwede kayo magpatakbo ng isa, then box, then yung isa is papunta na dito side na to. Then sa kabila is dito nyo na papatakbuhin para doon naman sa kabilang side mga lods. So yun, malilimit yung ano yun, yung malilimit yung stress. Kung kung ano, kung isang haba lang yan mga lods, malilimit yung stress nung ano, nung wire, yung capacity ng wire dun sa pinakang dulo mga lods. Ang ginawa nyo kasi is hinati nyo. So isa dito, then splice ka, then isa naman dito sa kabila. So maghahati yung load nung maghahati yung load nung ano, nung outlet. Ay mga lodi, isang way din yun para Para mabawasan yung load nung, nung stress dun sa ano, sa last outlet. Kaya mga lodi, isa rin yun sa ginagawa ko para mag-balance ng ano, mag-balance ng load yung sa wire mga lods. Pero dito naman mga lods, yung wire na yan, kahit pagtuhog-tuhugin mo yan is walang problema yan kasi nakakapacity yan dun sa bilang ng outlet na nilagay nyo dun sa breaker mga lods. Kung ang breaker natin is twenty amps, so katulad nito is ten outlet yung nilagay natin. So yung twenty, yung ten outlet na yon na C O, convenience outlet, is pasok na pasok yun dun sa ano, dun sa sa capacity ng wire. Kahit na dun pa sa dulo yung ano, kahit na dun pa sa dulo yung pinakang load mo na, kahit may load sila lahat mga lods. So hindi mapepwersa yung yung home run mga lods. Kasi sumunod tayo dun sa standard ng kung ang twelve by twenty amperes. So hanggang dun lang yung outlet na ilalagay natin mga lods. So hindi na natin dadagdagan pa yan para magkaroon pa ng maraming load mga lods. Sa mga gantong residential naman is kahit lumampas ng sampu yan kasi hindi naman lahat sinasaksakan ng sabay-sabay yan mga lods. So sa mga ganitong mga bahay-bahay, lalo na sa mga kwarto, electric fan, charger lang yung mga nandyan sa room na yan mga lods. Pero hatiin nyo yung, yung way ng outlet mga lods. Kaya mga lodi, so yun lang yung share ko. Then sa diskarte na nga na ginagawa natin, pinapakita ko na lang yung kung paano natin dinidistribute yung kada circuit ng mga layout natin para dun sa ano, din sa bahay na yung mga lods. So ayun mga lodi, so uwi na muna ako, kain muna tayo. Ayan mga lods. So mamaya na lang ulit. Ciao!